Mami, si Andres ay kumuha ng upuan. At nahiga. Ibinaba to. May window kasi to, oh. Binaba niya, kumuha ng upuan at nahiga. <laughs> Abay, laki na ni Bobby! Abay, laki na ni Bobby! Tulog na, Bobby!
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Dalangin namin na kami nga po, Panginoon, ay safe na makauwi dito sa aming tahanan. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. Aba, ba't yan nakahiga?
Ay, meron siyang bagong favorite, Daddy, yung jelly. Ngangat-ngatin niya lang, pero hindi niya kakainin. Yung parang masarap lang siya sip-sip-sip-sipin.
Actually po yung tulog ay nagising. Ay sinama na namin at iiyak pag tayo umalis. So let's go na.
Go tayo magda-drop sa JNT na isa, tapos ay doon sa Shopee.
Shopee.
Ayan mga kabeshi, actually yung drop off lang po dito sa Shopee. Ay ito lang, yung kanto na yan. Ayan ay warehouse.
Ayan o.
Oo.
Doon lang sa mga floor.
Doon lang yung, gano'n naman talaga, warehouse eh. Ayan po. Dito lang yan sa kanto. At si Daddy na lang bababa at umaambon-ambon. Ayun po si Kapitik. <laughs> And let's go naman sa pangalawang drop-off.
Ay, nakabukas yung likod.
Ah, nakabukas pa. Actually, okay naman na ipa-collect na lang natin, Daddy, for sa ating bahay, yung Shopee. Kaya lang ay yung isa nating subscriber nagbayad doon sa True Remittance.
Oh.
Yung kanyang bayad.
Ah, so kukunin din natin.
Oo, kukunin natin. Tapos saka ipapadala yung kanyang item. Salamat po. Siya ay ating repeat order.
Pero nandiyan na yung item, dala na natin.
Ah, dala na natin. Na-prepare na po. So, dadaan lang tayo sa Western Union at kukunin yung kanyang padala. Thank you so much po.
Pero unahin natin, Mami, yung JNT.
Ay, oo, kalga ng
At gawa ng cut off sila ng 3 p.m.
Para may habol.
Mahabol natin, 2:30. 2:30 na.
Let's go. Doon lang po yan sa baba. So, ayan mga kabeshi. Magkukwento lang ako about sa aming gate, kung ano na yung status. So, yung pong aming gate ay nagdaan sa maraming approval bago po magkaroon ng construction. So, una muna sa barangay, tapos ay sa Verona office, dahil ito ay under pa rin ng Suntrust. Tapos ay next naman ay yung municipal permit.
Para sa fence. Dahil kaya po kailangan ng municipal permit naman ay dahil huhukay, daddy. Huhukay tayo sa harapan ng bahay. Pag ganun pala yung ano, yung gagawin, para na rin siyang building permit. Pero yung requirements ay mas maunti at saka yung babayaran. Ay, sorry, yung requirements parehas, pero yung babayaran ay mas kakaunti kasi nga ano lang po, gate lang nga yung aming ipapagawa. Ngayon, akala ko po ay <laughs> nai-release na yung aming mga permit.
Permit.
Yung pala po ay hindi pa. At yun ay, yung pinicturan lang pala na nung contractor ay mga form. <laughs> Mga form lang po pala iyon. So, false ano pala ako dahil sa'yo. False information.
Kala mo eh, oy, daddy, approve na.
Akala ko, <laughs> ako excited na po at approve.
Yung pala ay form pala.
At minamadali na rin ng contractor dahil ayaw niya din nung sabay-sabay yung gagawin niya dahil siya po ay may ibang project dun sa Verona. May isa pa silang ginagawa. Eh sabi niya, kapag daw na-delay ay baka magkasabay-sabay ay mas mahihirapan kami. So, kaya siya ay masipag pong mag-asikaso. At yun ay, kumbaga sila na rin yung nag-offer na sila na po yung mag-asikaso. Kaya yun, kaya as of this week ay wala pa po, hindi pa po naipapagawa, hindi pa sinisimulan yung aming gate. Pero praying na ma-approve na. Pero tinawagan ko kanina yung contractor, sabi niya ay approve na daw yung sa munisipyo na permit. Tapos yung sa barangay naman ay, gawa na pumunta siya sa barangay, kaya lang ay sarado yata. Tapos ngayon ay bumalik siya kaninang umaga. Ay, ayun. So, yung pag-asikaso niya, pinagsasabay-sabay na niya, daddy.
Yep.
So, thank you, Lord.
Ang isa lang nakakatawa, mami, ay kailangan pa ng ano, ID at perma ng kapitbahay.
Mm-mm. Yes. Yun lang po yung...
Isa sa requirement.
Gawa nang pumunta po sa amin yung aming contractor kahapon at yun nga nag-a-update at may pinapirmahan sa akin at yung ibang requirements na hindi ko pa naipapasa kasi hindi niya rin po alam na may mga nag-update ganyan. Aba, isa sa mga update ay kailangan po may approval nung aming kapitbahay. Hello po kay Ate Wilma. <laughs> Na aming kapitbahay yung gate. Yung pagpapagawa daw ng gate ay kailangan may pirma yung aming kapitbahay. Kung wala daw yung kapitbahay, ay kailangan daw ng ID. Tapos ay may specimen signature. So sabi ni Daddy, eh wala naman yan dati, hindi naman yan kailangan. Tapos tinawagan ko si Ate Wilma, sabi ni Ate Wilma, ha, nakapagpa-gate kami nang wala ninyong pirma.
At
Bakit <laughs> kailangan daw ngayon ay may pirma na?
yeah. At saka mami, ibig sabihin, pag hindi siya pumirma, hindi tayo magpapagate.
So,
Parang ano yun, di ba?
oo. Kapag hindi po pumirma ang kapitbahay, paano daw kami makakapagpa-gate?
O wala kaming karapatang magpagate sa sarili naming ano.
So siguro yun ay case-to-case basis. At yun ay requirements ng munisipyo. Under siya nung municipal permit. Nung tinitingnan ko yung form, ay under siya ng municipal permit. Siguro may mga case na ano, Ewan ko kung anong mga sitwasyon ang pwede. Ano ba mga sitwasyon na pwede, Daddy? Bakit kailangan ng pirma ng kapitbahay?
Yung nagpabakod ka tapos na nakabig mo yung lupa nila.
Ayun, pwede yun. Nagpabakod ka tapos ay naano mo yung lupa ng kapitbahay mo, ay siguro ay kumbaga nagkakaroon ng mga ganong issue. Kaya ang munisipyo, oh,
Oo. Kung sa labas yun, mami, pero sa loob ng subdivision, may mga engineer na nagsusukat.
ay oo.
Pero pag sa labas, pwede yan.
Siguro, oo.
Pero tayo naman nasa loob ng subdivision.
Saka may mohon na po yung sa amin. May mga tanda na.
Oo.
At yun ay, kumbaga sinukat na ng mga engineer doon sa, yung mga in-house engineer ng Verona. So, yun lang. So, praying po na masimulan na talaga at para makapag, yes.
Makapag-play na si Andres. <laughs>
Andres mainipin. Gusto niya yung may play talaga siya outside. Eh, minsan talagang hindi pwede yung lakad-lakad, Daddy, at wala ka naman minsan. Kami lang ni Andres. So, at least, kahit yan lang sa labas ng bahay, makakapag-play na si Andres. Nakaka-excite. Talaga na-excite po kami kasi, kumbaga matagal na po namin pinagpe-pray din yung gate. Ang palaging nakikita ni Andres, si Jollibee. Andito na po kami sa JNT. Liliko na lang.
Bilis lang.
Ito po ay malapit lang sa amin.
Oo, sakto mami. Paalis na yung ano. Paalis yan ng 3 p.m.
Yung truck. Oo nga. At ikaw na lang bababa, Daddy? Ayan na yung truck ng JNT. Every 5 p.m. ang alis nila eh. Pero cut off ng 3 p.m. Kung ano yung mga scanning pa. Ganda rin yung truck nila, Dad, no? Laki. Ayan, at si Daddy na lang po ang bababa. Ayun, nagpa-print po ako kay Daddy. <laughs> Sabi ko yung maganda eh.
Ito yung dinownload ko lang.
Merong maganda may liquid inside. Ay, napaka-cute pala na ngayon. <laughs> Ah, malaki.
Kalalakihan ko next time na. Nilagyan ko rin ng ano.
<laughs> No video, no return. Pero mag-message lang po kayo sa akin. At yan ay dinownload lang po ni Dad.
Oo. Pwede naman mag-return.
Liquid inside po ang nakalagay.
Basta ano, message lang sila.
Ibig sabihin ay wag iaano, wag papatungan, o wag iahagis kasi nga may liquid sa loob.
Yes.
Ayan, thank you, Daddy. Ikaw na lang ang bababa. At ito yung... Nandito lang po kami ni Andres. <laughs> Meron ka pang amos dito. Oh. Dito. Ano ito? <laughs> Ito yung favorite ni Andres. Kakain siya nito. Tapos sisipsipan niya lang. Hindi yan talaga kakainin. Tapos, thank you Lord, Andres. At ikay nagkakaroon na daw ng tumaas na yung timbang mo. 1 kilo.
Where's Bobby? Ha? Asan si Bobby?
Nana.
<laughs> Saan nagpunta si Bobby?
Dida.
Ton. Sino kasama ni Bobby?
Tita.
Nanay. Sino kasama ni Bobby?
Tita.
Nanay. Tika, tika, tika. Sino kasama ni Nanay?
Nanu. Tita.
Nandun. <laughs>
Yung
Daddy!
kami yung isa ay kulang yung ano mo, timbang.
Ako lang.
4.5.
Oo. Okay, sige.
Kaya mahal yung ano niya.
Tingin.
Yung kanyang JNT. Mabigat yung mga suka.
Oo nga.
Okay, saan natin kukunin, mami? Dito na sa ano? Gusto mo? Try natin?
Saan?
Dito sa Palawan.
Sige. Yun na may nakapangalan sa'yo, ikaw ang bababa. Okay, let's go. Oh.
<laughs>
Huwag tatawa. Seryoso lang.
Nana.
Seryoso lang tayo.
Nana. Nana.
Ito. Sip, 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 sip naman. Ayan mga kabeshi, at nandito na po kami sa Palawan. Dito na po kinokolekta ni Daddy yung padala po ng ating subscriber na bumili ng suka at mga dried fish. Thank you so much po. So ayun po mga kabeshi, maraming maraming salamat po sa ating mga repeat order na patuloy pong sumusuporta sa atin pong sukang sasa at dried fish. Thank you po Ma'am Doreen. Salamat po sa inyong paulit-ulit na pag-order po sa amin. Siya po ay from Pampanga. Shout out po sa inyo. And salamat din po kay Ma'am Arlene. Si Ma'am Arlene po ay umu-order para po sa kanyang mother. Thank you so much po sa inyo. God bless you all po more and more.
No.
<laughs>
No.
Cute.
No. No.
At nandiyan na po si Daddy. Thank you so much po, Ma'am Arlene. God bless po.
No. No.
<laughs> Kulit ni Andres, Dad.
No.
Ay, large yung, hindi large yung drinks. Regular lang.
Yun lang.
Sinong na-order ng Jollibee? Andres.
Sino na-order ng Jollibee?
Si Andres.
<laughs> Tinitingnan niya yung cashier, Daddy.
Yes. Na ano siya, na-amaze siya.
Thank you. Dito?
Wow!
Jollibee!
Si Andres lang po ang aming in-order.
At kami ay merienda tayong sopas, Daddy. Sa malamig na panahon.
Yes. Ay, si Andres po ay ayaw mag-lunch. Ayaw yung ulam. Ay, tayo na may kumain. Si Andres lang ang hindi. So, si Andres ay magjo-Jollibee!
Andres, Jollibee!
Aba, hindi na siya nayehe. Nawala na yung trademark.
Jollibee!
Binata na.
Yay!
<laughs> Binata na.
Amen!
Nandito na po kami sa bahay. Amen!
Amen. At ako'y naghugas na, Daddy.
At nagluto si Mama ng sopas kay Andres ay...
Sopas.
O, tanggalin mo na, Mami, yung cup. Tanggalin na.
Ay, oo, no.
Tanggalin na. At lalong nanipis ang buhok.
<laughs> Nag-pray na ito.
<laughs>
Nag-pray na.
Lalong nanipis ang buhok. Aba, gising na rin si Bobby.
Aka na ito ah.
Yep. Oh. Sausaw mo, Andres.
Sasaw.
Sausaw. Oh, sarap. Si Andres lang po may Jollibee.
<laughs> Mm-mm.
Oh.
Sarap no.
Yan.
Hindi nakakasawa.
Sa alin?
Ang Jollibee.
Ang chicken ng Jollibee, no?
<laughs>
<laughs> Please.
Bobby! Okay, Mommy will come and get you. Bobby!
Yan.
Settle lang muna natin ang kuya.
Nakain lang ang kuya. Wow, thank you po sa mga nagpapa-Jollibee kay Andres.
Thank you po.
God bless you more and more. Wow. Ubos yan ni Andres.
Yes.
Pag hindi, nandyan si Mommy.
<laughs> Lagi.
Kaya pala si Mommy, <laughs> bago kami umalis, tinatanong, "Kuya, anong part to?"
Na.
Eh, hita po.
Ah, okay.
Sabi ko, "Mami, bakit mo tinatanong?" Ay, ayaw ko nung ano, pitcho. Sabi ko, kay Andres naman yan. <laughs> Bakit? Kay Andres naman yan, Mami. Bakit ayaw mo ng pitcho?
Bakit? <laughs> Punta ako na si Bobby, Daddy.
Mahirap nga naman lunukin yung pitcho.
Hirapan ako.
<laughs> Nahirapan ka. Hindi naman yan sa'yo kay Andres. Marami pa. Eat, eat, eat.
Dami pa. Lahat sa ito. Tapos papakainin ko rin niya ng sopas.
Oo, sa'yo lahat yan. Good job.
Mami, si Andres ay kumuha ng upuan. At nahiga. Ibinaba to. May window kasi to, oh. Binaba niya, kumuha ng upuan at nahiga. <laughs> Abay, laki na ni Bobby! Abay, laki na ni Bobby! Tulog na, Bobby! <laughs> Ang laki na ni Bobby! Mami! <laughs> Laki na! Careful, ha? Siya ang gumawa ng paraan, Mami. Binuksan, tapos ay pinapanood ko kumuha ng upuan, tapos ay nahiga. You're still a baby. <laughs>
But I will sing of your strength. In the morning I will sing of your love, for you are my fortress, my refuge in times of trouble. Psalms 59-16 NIV.